Hasta manginita karon oy, lami man kayo mukaog bugnaw. Mas bugnaw pa ni sa inyong relasyon. Charot! For the go. What's up, mga pogs? Nagpalit tayo mig ice cream dito sa GS kay hastang inita ba, lami kay mukaog ice cream karon. Tara, sabay ta. Nisulod nami diri, mga pogs, nya niadto mi sa ice creaman ba nya namili na mig flavor kung unsa flavor among paliton diri. Wala lang, nagsabot lang mi ni Ababa nga magpalit mig ice cream. What's up, mga pogs? Nagpalit mig ice cream diri oh. Kauban ako si Ababa. <laughs> Dara oh. Dara, pogs. Namalit na mig ice cream. Mayad na mi. Di na kay trabaho?
Pila kaya?
Bayad na mi, Pog, sa iyang ice cream na gipalit. <laughs> Daghan pa kay nagpila oh. Nilinya na ni siya diri, Pogs, kay daghan pa man sila nila sa counter. Gipablihan pa gyud ni Ababa kay kung tinuod ba gyud nga ice cream ang sulod ani. Charot. Mura magdiskumpiyado nga ice cream unta ni.
Ah, okay.
Pauli na mi, mga pogs.
Ay, for today video day. Maunan day. <laughs> Takdang pagsindi ani.
Bayad na mi diri, Pogs, dako-dako pa ming dabayran ba. May gani wala kay tao diri kay udtong tutok man, murag naniudto na siguro ang uban. Kat gud kay ta, tara, tara na. Tara, tara, tara. Manguli na mi, Pogs. Kay kauno na namo among ice cream. Inihita ning wala tay payong oy, nagmotor naman mi ani padulong diri, Pogs. Abot na mi sa balay ni Ababa. Nagkaon na mi diri, mga Pogs, sa ice cream na among gipalit. Tara, mga Pogs, mga unta.
Wow.
Pampawala sa kainit sa panahon.
Wow.
Ug diri na lang kutob sa sunod na vlog na pod, mga Pogs. Daghang salamat. Amping!